Ang Hunter Exam ay isang mahigpit at mapanganib na pagsusulit na isinasagawa upang matukoy kung sino ang magiging mga bagong hunter sa mundo ng Hunter x Hunter. Ang mga hunter ay mga lisensyadong individual na may iba't ibang espesyalisasyon tulad ng paghahanap ng mga bihirang kayamanan, pag-imbestiga ng mga krimen at pakikibaka sa mga makapangyarihang nilalang. Dumadaan ang mga examinee sa matinding pagsusulit, iba't ibang yugto, mga lihim na lokasyon at mabigat na pamantayan. Ngunit gaano nga ba kalakas ang mga examiners sa Hunter Exam? Pag-usapan natin yan sa video ito. Una, si Satots, ang Ruins Hunter. Si Satots ang examiner para sa unang yugto ng Hunter Exam. Siya ay may pambihirang bilis at tibay na ipinakita sa kanyang kakayahang patakbuhin ang mga kandidato sa isang mahabang takbuhan sa Numer Wetlands. Kahit gaano kahirap ang takbuhan, hindi siya nagpapakita ng pagod o hirap na nagpapatunay ng kanyang mataas na antas ng physical endurance. Walang kumpirmasyon patungkol sa kanyang uri ng Nen. Ngunit bilang isang pro hunter, kayang gamitin ni Satots ang Nen at dahil siya ay naging tagasuri ng ika two hundred eighty-seven Hunter Exam, malamang nabiyasa siya rito. Pangalawa, si Menchi, ang Gourmet Hunter. Si Menchi ay isa sa mga examiners para sa ikalawang yugto ng Hunter Exam. Siya ay isang gourmet hunter na dalubhasa sa culinary arts. Ang kanyang pagsusulit ay nakatuon sa mga kakayahan ng mga kandidato sa pagluluto. Si Menchi ay kilala sa kanyang pagiging perfectionist pagdating sa pagkain, kaya't madalas siyang maging mahigpit sa mga kandidato. Si Menchi ay isang mataas na ranggong gourmet hunter ng kanyang expertise sa culinary skills. Nen type unknown. Pangatlo, si Buhara, isang gourmet hunter. Si Buhara ay kasamang examiner ni Menchi para sa ikalawang yugto ng Hunter Exam. Siya ay kilala sa kanyang malaking gana at pisikal na lakas. Ang kanyang pagsusulit ay nangangailangan ng mga kandidato na maghanda ng pagkain na makakapuno sa kanyang malaking tiyan na nagpapakita ng parehong kalidad at dami ng pagkain. Hindi pa tiyak kung anong uri ng Nen ang kanyang ginagamit. Ngunit bilang isang pro hunter, kayang gamitin ni Buhara ang Nen dahil siya ay naging tagasuri ng ika two hundred eighty-seven Hunter Exam, malamang nabiyasa siya rito. Pang-apat, si Lipo, isang blacklist hunter at prison warden. Si Lipo ay ang examiner para sa ikatlong yugto ng Hunter Exam. Siya ay namamahala sa Trick Tower kung saan ang mga kandidato ay kailangan gamitin ang kanilang talino at pagtutulungan upang makalusot sa tower sa loob ng itinakdang oras. Kilala siya sa kanyang pagiging tuso at gustong subukan ang mental at cooperative skills ng mga aplikante. Taglay ni Lipo ang lahat ng benepisyong kaakibat ng kanyang katayuan bilang isang hunter, bilang isang professional na hunter. Kaya niyang gamitin ang Nen dahil sa kanyang katayuan bilang isang blacklist hunter at ang kanyang tungkulin bilang tagasuri ng ika two hundred eighty-seven Hunter Exam. Malamang nabiyasa siya sa Nen, gayunpaman ang kanyang mga kakayahan ay hindi kailanman nabanggit o ipinakita. Panglima, si Beans, isang administrative hunter. Si Beans ay isang mataas na ranggong miyembro ng Hunter Association at madalas na nakikitang tumutulong kay Chairman Netero. Siya ay kilala sa kanyang mahusay at organisasyon at administrasyon. Bagaman hindi ipinakita ang kanyang kakayahan sa labanan, siya ay respetado dahil sa kanyang mahalagang papel sa operasyon ng Hunter Exam. Panghuli si Isaac Netero, siya ang ika twelve chairman ng Hunter Association.
Isang leader ng Pure Paladin Squad at isang Shenryu Grandmaster. Isa din siya sa Chimera Ant Extermination Team Leader at siya ang namamahala sa buong Hunter Exam. Kilala siya bilang isang pinakamakapangyarihan ng user sa buong mundo. Bagaman siya ay mapaglaro at may kakaibang personalidad, siya ay napakatanda na at may malalim na karunungan. Ang kanyang kakayahan sa labanan ay walang katulad at ang kanyang kasanayan sa Nen ay maalamat. Ang kanyang Nen type ay isang enhancement. Ang mga kakayahan ni Isaac Netero ay kamangha-mangha at nagpatibay sa kanyang posisyon bilang isa sa pinakamalakas na karakter sa serye ng Hunter x Hunter. Bilang isang master ng Nen, taglay niya ang di kapanipaniwalang lakas at bilis. Ang kanyang pangunahing teknik na kilala bilang Hayokishi Kanon o one hundred type Guanyin Bodhisattva ay nagbibigay daan sa kanya na magpakawala ng sunod-sunod na mga kidlat ng atake na tila nagmumula sa iba't ibang direksyon ng sabay-sabay. Pinapakita ng teknik na ito ang kanyang kasanayan sa Nen at ang kakayahan niyang manipulahin ito upang linlangin at madaig ang kanyang mga kalaban. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.